Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang niyabangan nga na po ni Victor Wembanyama sa LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinakamalapit na bagong center na makukuha ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga pong matalo ng San Antonio Spurs ang Lakers nung nakarang araw, ay naputol na nga po ng kanilang team ang kanilang mahaba-habang losing streak. At sa kanilang pagkapanalo ay agad na nga pong dinesrespect ng kanilang super rookie na si Victor Wembanyama ang Lakers superstar na si LeBron James. Matapos nga po nitong sabihin na hindi man lang nga daw po siya nagulat o kinabahan ng kalabanin niya sa unang pagkakataon sa kanyang karir, ang isang LeBron James. Yes, parang normal na laro lang naman nga daw po ang naging laban ng San Antonio Spurs at Los Angeles Lakers. At kasabay nga po na naging pahayag na ito ni Victor Wembanyama, ay nagalit na nga po dito ang ilang mga fans ni LeBron at ng Lakers, gayon parang binabaliwala na nga po nito ang mga nagawa ni LeBron James sa N B A. Ngunit ilang araw lamang nga po matapos maputol ang Spurs ang kanilang losing streak, ay agad-agad na naman nga po silang natalo sa kanilang game ngayong araw kontra sa New Orleans Pelicans matapos sila ditong matambakan sa score na one forty-six to one ten. Kaya dahil nga po dyan ay bumagsak na nga po sa four wins at twenty-one losses ang kanilang kasalukuyang record bilang pinakakulelat na koponan sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa pinakamalapit na bagong center na makukuha ng Los Angeles Lakers. Mismo ang Lakers analyst na nga po si Trevor Lane ang nagsabi na isa nga daw po sa mga kahinaan ngayon ng Lakers ay ang kakulangan nga po nila ng isang legit na backup center. Malinaw na rin naman nga po na hindi talaga nakakasabay sina Christian Wood at Jaxson Hayes sa ilalim ng basket, mapaopensa man yan o depensa kapag wala sa kanilang lineup si Anthony Davis. Kaya dapat na nga na po talaga na kumuha ang kanilang team ng at least isang bagong backup big man na kayang kunin ang playing time ni Anthony Davis kapag wala ito sa kanilang kupunan. At base pa nga po sa naging pahayag nito, kabilang nga na po sa mga big man na pwede nga na pong kunin ng Lakers ngayong season sa pamamagitan naman niya ng trade ay si Xavier Tillman Senior na binabalakan na rin naman nga po ngayon ng Memphis Grizzlies na ipang-offer sa ibang kupunan ngayong season. Bali nag-average na rin naman nga po ito ng seven point one points, four point three rebounds at one point seven assists sa kanyang fifty-three point nine percent shooting na maaari nga po talagang gamitin bilang backup center ni Anthony Davis ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.